Ang cancer ay sakit ng pagdami ng bad cell sa katawan na nagiging bukol o tumor. Tatalakayin natin ang mga pagkain na nagiging sanhi ng cancer. Umpisahan natin sa mga pagkaing matatamis na mayaman sa asukal tulad ng leche flan, ice cream, candy, chocolate, soft drinks, at sobrang tamis na juice o kape. Ayon sa pag-aaral ng World Health Organization at American Cancer Society, ang pagkonsumo ng sobrang tamis o laging matamis na lebel ng asukal ay nagiging sanhi ng pagkasira sa atay, obesity, diabetes, pagrupok ng buto, at cancer. Healthy amount of sugar must less than 6 teaspoons per day for children 2 years and older, and for adult must less than 8 teaspoons per day. Mga pagkaing maaalat tulad ng chichirya, daing na pusit, daing na isda, tuyo, bagoong, salted eggs. Ayon sa pag-aaral ng World Cancer Research Fund, ang sobrang alat sa katawan ay nagiging sanhi ng high blood pressure, heart failure, kidney disease, at stomach cancer. Ang asin ay nakakatulong sa pag-function ng muscle at fluid balance sa katawan. Ngunit ang laging kumakain ng sobrang alat ay magkakaroon ng stomach cancer. World Health Organization recommends salt less than 5 grams per day for adult and less than 4 grams for children. Sunog na karne o isda o sunog na pagkain. Minsan kapag nagluluto ng baboy, isda o sinaing ay may parteng na nasusunog. Dala ito ng sobrang pag-ihaw o pagprito. Tanggalin ang mga parteng sunog at huwag itong kainin. Ang sunog na pagkain ay may toxin na nagdudulot ng kanser sa bituka at tiyan. Studies in rodent models have found that acrylamide exposure increases the risk of several types of cancer. Preserved meat. Tulad ng hotdog, bacon, ham, salami, at pepperoni, ang mga pagkaing ito ay may sangkap na sodium nitrite, isang preservative na pwedeng makasama sa kalusugan kapag nasobrahan ang kain. Ayon sa ilang pag-aaral, ang mga pagkaing ito ay pwedeng magdulot ng kanser sa tiyan at bituka.
Ayon sa World Health Organization, nirerekomenda na kumain ng processed meat ng hindi hihigit sa 50 grams na katumbas ng dalawang pirasong bacon o isang pirasong hotdog sa isang araw. Ang pagkain ng isda ay may mga benepisyo sa nutrisyon, mayroon din itong mga potensyal na panganib. Ang mga isda maaaring makakuha ng mga nakakapinsalang kemikal mula sa tubig at sa kanilang mga kinakain. Kasama dito ang mercury at PCB na maaaring mag-build up sa katawan sa paglipas ng panahon. Ito ay maaaring makapinsala sa utak at nervous system. Ang mercury ay maaaring maging lalong mapanganib sa fetus, sanggol at mga bata dahil ang kanilang mga katawan ay nagde-develop pa. Maaaring magdulot ng cancer at iba pang mapaminsalang epekto sa kalusugan. Ang mga Amerikano ay kumain ng average na 16 pounds ng isda at shellfish noong 2017 at ayon sa National Oceanic and Atmospheric Administration, sa halagang yon, 90% ang nasa loob ng best choices para sa seafood gaya ng tinutukoy ng FDA at United States Environmental Protection Agency. Ibig sabihin ay may mababang antas ito ng mercury. Ang mga isda na tulad ng shellfish sa kategoryang ito tulad ng salmon, hito, tilapia, lobster at scallops ay ligtas na kainin 2 hanggang 3 beses lamang sa isang linggo. Ayon sa FDA, maaaring kumain ng 8 hanggang 12 ounces ng mga isda na ito sa bawat linggo. Ang halibut grouper, mahi-mahi, albacore, tuna, at delatang tuna ay nasa ilalim ng kategoryang Good Choices ng FDA. Dapat itong kainin ng hindi hihigit sa isang beses sa isang linggo. Pinakamabuting iwasan ang tulad ng swordfish, orange roughy, at big eye tuna dahil naglalaman ang mga ito ng pinakamataas na antas ng mercury. Dapat ipag-alala kung hindi ka maingat sa paglilimita sa dami at dalas ng pagkain ng isda ay mas mataas na antas ng mercury. Ang red meat tulad ng baboy, baka, kambing at tupa ay maaaring magdulot ng cancer. Ayon sa World Health Organization, ang mga processed meats ay level 1 carcinogens kasama ng alak at sigarilyo. Ang pagkain ng dalawang hiwa ng bacon kada araw ay nakakapagpataas ng risk ng pagkakaroon ng colon cancer.
Ayon sa World Health Organization na ang red meat ay naglalaman ng chemical na carcinogen na nagiging dahilan ng pagkakaroon ng cancer. Over the years, many studies have looked at the health effects of consuming both unprocessed and processed red meat. So far, the results have been mixed, but there's some evidence that eating a lot of red meat increases your risk of certain cancers. Ang labis na pagkonsumo ng pulang karne o red meat ay maaaring makapagpataas ng tsansa ng pagkakaroon ng colorectal cancer. Ipinapayo ang paglimita o hindi dadami sa pagkonsumo ng 18 ounces o 1 ounce ay ang isang ounce ay katumbas ng isang kaha ng posporo. Taba ng baboy at baka. Kasama rito ang lechon, crispy pata steak, sinigang na baboy, pork chop at iba pa. Ang pagkain ng taba ay nagpapataas ng tsansang pagkakaroon ng breast cancer, colon cancer at prostate cancer. Kapag mas maraming taba ang kinakain, mas matindi rin ang mga sakit tulad ng pagtaas ng kolesterol at sakit sa puso o pagbara ng ugat sa utak na sanhi ng stroke. Alak. Ang pag-inom ng sobrang alak ay pwedeng magdulot ng cancer sa bibig, lalamunan, esophagus, at atay, lapay, pancreas, bituka at suso. Kapag sinabayan mo pa ng paninigarilyo, ay lalong tataas ang tsansa ng kanser. Ang ethanol ang sangkap na pwedeng magbago sa anyo ng DNA sa selula para maging cancer. Sa loob ng bituka, ang alkohol ay nagiging acetaldehyde, isang chemical na napatunayang nagdudulot ng kanser sa mga hayop. Sigarilyo. Ayon sa mga autoridad, walang ligtas na antas ang paninigarilyo. Binibigyang diin din nila na kahit isang stick sa isang araw sa iyong buhay ay maaaring humantong sa sinasabi ng mga eksperto na nagdudulot pa rin ito ng maraming panganib, kabilang ang mga sumusunod na stomach, pancreatic, esophagus, at lung cancer, respiratory tract infection, cardiovascular disease dulot ng pinsala sa daluyan ng dugo at baradong arteries, cataracts, o pagkalabo ng paningin. Ang ibang pagkain ay hindi pinagbabawal at kailangan lamang limitahan ang pagkain nito. Lahat ng sobra ay hindi maganda sa kalusugan.